Sa edad na lampas 60, hindi tapos ang usapang pag-ibig at lambing. Mas nagiging mahalaga lang ang kalmadong daloy ng dugo, tibay ng puso at ginhawa ng kasukasuan. Marami ang naniniwalang wala na yan sa edad, pero ang totoo, may mga simpleng gulay na kapag araw-araw mong isiningit sa plato, tumutulong sa mas maayos na sirkulasyon at mas magandang intimacy, hindi dahil sa pampagana na biglaan, kundi dahil inaayos nila ang ugat, presyon, enerhiya at kumpiyansa. Hindi ito pananakot, kaalaman ito. Para sa bawat gulay, bibigyan kita ng maikling kwento, bakit gumagana, kanino lalo itong bagay o dapat mag-ingat, at eksaktong paraan ng pagluluto para kapaki-pakinabang sa katawan at puso. Unahin natin ang madahong luntian, kangkong, talbos ng kamote, pechay at spinach kung available. Si Mang Lando, 68, mabilis hingalin at madalas walang gana sa gabi. Nang palitan ang kalahati ng kanin sa tanghali ng ginisang kangkong o talbos ng kamote, at nagdagdag ng isang mangkok na pechay sa sabaw sa hapunan, napansin niyang mas maaliwalas ang hinga at may lakas pa para makipagyakap pagdating ng gabi. Bakit? Ang madahong luntian ay likas na may dietary nitrates, magnesium, at folate, kombinasyong tumutulong gumawa ng nitric oxide sa katawan, nagpaparelax ng mga ugat, nagpapaganda ng daloy ng dugo, at kumakalma sa presyon. Lalo itong bagay sa may alta presyon o madaling mapagod sa paglakad. Mag-ingat lang kung mababa ang presyon mo o umiinom ng gamot na nagpapababa ng BP. Huwag biglain ang dami at obserbahan ang pakiramdam. Praktikal na luto, sabaw na may pechay at manok, ginisang kangkong sa bawang at kaunting langis o nilagang talbos ng kamote na may kaunting kalamansi. Targetin ang isang tasang luto na madahong gulay dalawang beses sa isang araw. Ikalawa, beetroot o remolatsa kapag meron sa palengke o grocery. Si Aling Vina Sebifuenta, sinubukan ang kalahating tasang inihaw na bet sa tanghali, dalawang beses sa isang linggo, at hiniwa itong parang sahog sa ensalada. Ilang linggo, mas mahaba ang hininga niya sa paglalakad at mas madalang ang pananakit ng binti. At mas madalas din ang lambing sa gabi dahil hindi agad nanghihina. Ang beetroot ay kilalang mayaman sa dietary nitrates na nagiging nitric oxide. Iyon ang signal na nagpaparelax sa pader ng ugat para dumaloy ng maayos ang dugo. Bagay ito sa gustong kumalma ang presyon at guminhawa ang stamina. Mag-ingat kung may problema sa bato. I-rotate ang dami at iwasan ang beet greens down kung mataas ang oxalate mo. Uminom ng sapat na tubig. Paano lutuin? Balatan, hiwain at i-roast o steam hanggang malambot. Timplahan ng kaunting suka, paminta at olive oil kung meron. O haluan ng sibuyas at kamatis kung hiyang ka sa nightshades. Simulan sa 1 na tasang luto, 3 to 4 na beses kada linggo. Ikatlo, bawang at sibuyas. Oo, gulay din ang mga ito at malaki ang ambag sa ugat.
Si Tatay Peping, 72, pinalitan ang mantikang paulit-ulit ng simpleng gisa. Isang kutsaritang mantika, maraming bawang at sibuyas, sabay gisa ng kangkong o pechay. Sa loob ng isang buwan, mas banayad ang presyon at mas magaan ang pakiramdam ng dibdib, kaya mas madali na ulit ang haplos at lambing. Ang alliums, bawang at sibuyas, ay may allicin at iba pang compound na tumutulong sa endothelial function, lining ng ugat, at maaaring makatulong sa kolesterol at BP kapag bahagi ng pang-araw-araw na luto. Bagay ito sa halos lahat, lalo na kung maalat ang nakasanayan at gusto mong ibaba ang alat ng hindi isinusuko ang sarap. Mag-ingat kung umiinom ka ng blood thinners o madaling magdugo. I-moderate ang dami at kumonsulta sa doktor kung balak mong uminom ng garlic capsules. Praktikal, gawing base ng ulam ang sibuyas bawang bago idagdag ang madahong gulay o isda. Iwasang sunugin para hindi sumakit ang tiyan. Ikaapat, ampalaya. Si Lola Lumen, 66, pre-diabetic at madaling mapagod sa hapon. Nang naging regular ang ginisang ampalaya, tinimplahan ng sibuyas, bawang, kaunting kamatis kung hiyang. 3 beses sa isang linggo, mas steady ang enerhiya at hindi na bagsak ang hapon. Kaya may oras at sigla pa sa asawang naghihintay. Bakit ito kasama sa daloy at intimidad? Kapag mas kontrolado ang asukal at hindi roller coaster ang enerhiya, mas tuloy-tuloy ang stamina at mas buhay ang gana. May mga pag-aaral na nagpapakitang maaring makatulong ang ampalaya sa insulin sensitivity. Mas maayos na asukal at mas maayos na sirkulasyon at nerve function sa katagalan. Mag-ingat kung umiinom ka ng gamot sa diabetes, pwedeng bumaba ang asukal kaya i-monitor at iayon sa payo ng doktor. Paano lutuin para hindi sobrang mapait? Hiwaing manipis, ibabad sa tubig na may kaunting asin at banlawan, saka mabilis na igisa. Huwag lutuin ng sobra para di maging mas mapait. Mapapansin mo ang pattern. Hindi pampagana na mabilisan ang pinupunto natin, kundi pag-aayos ng ugat, asukal at presyon. Iyan ang pundasyon ng maayos na daloy ng dugo at intimacy sa edad na 60 pataas. Kapag maayos ang sirkulasyon, mas mainit ang palad, mas gising ang isipan, mas may lakas ang binti at likod, at mas may kumpiyansa kang makipagyakap, makipag-usap, at magbigay ng oras sa isa't isa. Hindi kailangang mamahalin ang luto. Ang mahalaga ay madalas, tama ang dami, at mahinahon ang timpla, gawing praktikal sa loob ng isang linggo. Sa araw 1, sabaw na may pechay at manok sa tanghali at ginisang kangkong sa hapunan, sibuyas bawang base. Sa araw 2, 1 tasang inihaw o steam na beetroot bilang side sa tanghali at ampalaya na igisa ng mabilis sa hapunan. Sa araw 3, talbos ng kamote na nilaga at tinimplahan ng kalamansi sa tanghali. Sa gabi, pechay muli na may bawang at kaunting tokwa. Sa araw 4, beetroot ulit, gawing ensalada na may sibuyas. Sa hapunan, kangkong na may bawang at kaunting litson manok na tinanggalan ng balat. Sa araw 5, ampalaya at itlog para sa tanghali at pechay sa sabaw sa gabi.
Sa araw 6, talbos ng kamote at inihaw na isda. Kung kaya, dagdagan ng 1 tasang beetroot. Sa araw 7, piliin ang dalawang paborito at ulitin. Sa bawat araw, bawasan ang alat, iwasan ang mantikang paulit-ulit, at isabay ang gulay sa sapat na protina, isda, tokwa, manok, para steady ang lakas. May ilang paalala para sa kaligtasan at mas magandang resulta. Kung mababa ang presyon mo o madali kang mahilo, dagdagan ang gulay ng dahan-dahan at obserbahan ang pakiramdam, lalo na kapag maraming madahong luntian at beetroot sa isang araw. Kung umiinom ka ng blood thinners o madaling magdugo, i-moderate ang bawang at iwasan ang concentrated supplements maliban kung payo ng doktor. Kung may diabetes at iniinom na gamot o insulin, bantayan ang readings kapag mas naging madalas ang ampalaya. Uminom ng sapat na tubig sa maghapon, lalo na kung mainit ang panahon, para hindi sumikip ang ulo at hindi mamulikat ang binti. Maayos na hydration ay kakambal ng maayos na daloy. Kung may natutunan ka, i-comment ang daloy at damdamin at isulat kung alin sa apat ang sisimulan mong kainin ngayong linggo at anong luto ang pipiliin mo: sabaw na pechay, ginisang kangkong, inihaw na beet o ampalaya na mabilis igisa. Ibahagi ang video sa kapareha, pamilya at kapitbahay. Baka ang simpleng dagdag na dahon at kaunting bawang sa kawali ang magbukas ng pinto sa mas magaan na sirkulasyon at mas masayang gabi. At kung gusto mo pa ng ganitong praktikal na gabay para sa Kaalaman sa Katandaan, mag-subscribe ka. Dito, bawat tip ay panangga para humaba hindi lang ang taon, kundi ang lambing at sigla sa bawat araw. Panghuling paalala, iba-iba ang katawan, gamot at kondisyon ng bawat isa. Ang mga payong ito ay pang-edukasyon at hindi kapalit ng personal na gabay ng iyong doktor o dietitian. Kung may madalas na hilo, pananakit ng dibdib o biglang hirap sa paghinga, ipasuri muna bago magdagdag ng panibagong pagkain o ehersisyo. Kapag tahimik mong inayos ang plato araw-araw, mas maraming dahon, allium sa gisa, kaunting beet, at ampalaya sa tamang timpla, mas gumaganda ang daloy ng dugo at mas nabubuhay ang tibok ng puso para sa mga yakap na mahalaga sa iyo.